Anong pinagtitipunan niyo dyan?
Horror.
Ito, ano lang ito yung horror?
Eh, oh, maganda yan ha. Anong ano yan? Anong horror yan?
Pre, sa white lady, pre.
Eh.
Lumulutang na kaluluwa, pre. Kaya natatawa kasi ako, pre, kasi nakatakot ng tenga na.
<laughs>
Naingayan.
Hindi nga yan, pre.
Saan na nga yan?
Kung saan, nag ano, na, nakagulat eh. Nagugulat siya sa ano, nagugulat. Nandito ako kanina, lumayo ako kasi nagugulat din ako sa kanya eh.
No, solo pa naman matulog sa kubot to. Solo pa naman. Ayan, makapanood ka na. Huwag mo na takpan, oh.
Oo.
Ayan ang tugtog, oh.
Masarap mano. Ay, wala.
Ano yan, pipito mo na loto.
So, ayun mga idol. Ayan, gagabi na, boy. Na, nakapunta na ba kayo sa panchong lahat, boy? Baka kayo hindi pa nakakadalaw sa inyong mga mahal sa buhay, ha? Nasaan kaya yung tatlo? Dito. Ay, ayun. Ani pa. Anong yung pinagtitipunan ng tatlo doon? Mukhang nagkukwentuhan ng mga kababalagan na sila. <laughs> Ala, ang gandang pagkakataon niya ay gabi. Ano? Anong pinagtitipunan niyo dyan?
Horror.
Ito, ano lang ito yung horror?
Eh, horror, nasaan ba yan?
Oo. Hmm.
Oh, oh, maganda yan ha. Anong ano yan? Anong horror yan?
Pre, sa white lady, pre.
Wait, lady.
Eh.
Lumulutang na kaluluwa, pre. Kaya natatawa kasi ako, pre, kasi nakatakot ng tenga na.
<laughs> Bawo nga, ba't nakatakip tenga niyan?
Naingayan.
Hindi nga yan, pre.
Saan na nga yan?
Kung saan, nag ano, na, nakagulat eh. Nagugulat siya sa ano, nagugulat.
<laughs> Wala tayo, di sanay manood ng horror.
Hindi, pre. Kaya na pa nga, nagugulat.
Nako.
Kaya nga, na, nandito ako kanina, lumayo ako kasi nagugulat din ako sa kanya eh.
Solo. No, solo pa naman matulog sa kubot to. Solo pa naman.
Hindi, ang inaano, inaano ko, ba't daw pinanood ko pa siya?
Ah.
Eh, baka hindi daw siya makatulog.
Uh, nako.
Oo. Hindi makatulog, tingin naman ng tingin.
Saan ka matutulog niyan, Git? Uy, <laughs> saan ka matutulog?
Nakubo, ano.
<laughs> Nako, magagabi na nako. <laughs> Pero, pero nanonood naman.
Kaya nga eh.
Oo.
Ay. Gusto mo ba talagang panoorin? Ito, itong malabas, gusto mo ba talagang panoorin?
Oo.
Eh, ba't nakatype tenga mo? Paano mo ma-enjoy yung panonood mo, no?
Na, pare, na ano nga sa sound, pare. Ang lakas kasi nung sa nagugulat siya, pre.
Ah,
Sigawan ng sigawan. Sigawan kasi ng sigawan.
ah, sigaw na si...
Oo.
Pre, pera mo akong cellphone.
Oh.
Ito ha, gagawa ko ng paraan para makapanood ka ng ayos, ha?
Oo, ano gagawin?
Tatanggalin mo na yan. Ah, pre, kapitan mo muna sa...
Ano gagawin mo, pre?
May data to.
Meron, pare. May data yan. Natatakot dikit eh.
May search lang ako.
Ano yung search mo, pre?
Ito ha, para makapanood ko ha.
Wala pina... Ako ya, lalabas na yung with lady niya, kaya...
Mm. Mm. Yan, yan, yan.
Ayan na, ano, sumisilip na eh. Ayan na.
Mm. Ano, ayun na, ano ko? Ayun na yung pinakamaganda scene.
Ayan na, <laughs> ayan na.
Oh, ito ha, para makapanood ka, para makita mo yung maganda scene.
Ano?
Teka lang, ayan, ina ko muna yung volume.
Oo. Oh, sige.
Yan. Tapos, pe-play ko to.
Oo.
Ayan. Manood ka na.
<laughs>
Ayan, pre, baka na. Ayan, makapanood ka na. Huwag mo na takpan, oh.
Oo.
Ayan ang tugtog, oh.
Masarap manood. Ay, masarap.
Ano yan, pipito mo na loto.
<laughs> Oh.
Ah, para masarap manood.
Oh, di ba?
Ano, no. Ah, opo.
Comedy! Comedy! Kahit horror ang pinapanood, comedy. <laughs>
Maganda sounds.
Pipito mo na loto.
Oh, ano?
Maganda sounds.
<laughs>
Ano, sino?
Wala, lapit mo.
Oh, oh, ako manonood na rin ako.
Oo,
Ano
Hmm.
nood,
yun?
Yan.
nood.
Eh, di hindi, di hindi horror, ano? <laughs>
Oo, ayos nga eh.